Hello guys, punta tayo ngayon sa garden, magtatanim ng gulay. Ito, spinach. After 1 year na nasa dagat tayo, nandito naman tayo sa Pilipinas para gampanan yung pagka-farmers natin guys. Pag natawag na naman yung opisina, balik dagat na naman tayo, balik barko na naman mga guys. Pero habang nandito tayo, nagbibisi tayo dito sa garden. Ganito yung itsura ng garden mga guys. Garden namin dito sa Benguet. Ito yung tanim ni Mother. French beans. Magtatanim din tayo niyan pag katapos natin magtanim ng ganito.